Hello guys, welcome to my channel, Ka Chico. Ito naman tayo dito sa downtown ng Wynyard. Eh, mag-interview tayo guys ng ating mga kababayan. So, sakali may dumaan. Ito guys ha, share ko lang sa inyo kung bakit nga ba, totoo nga ba na yumayabang yung ating mga kababayan pag nasa abroad na. Hindi naman sa lahat ha, guys. Hindi naman sa lahat. Ito ay <clears throat> marami sa ating mga kababayan guys na pagdating dito ay yun nga, nag-iiba ang ugali. Meron doon na tinulungan mo, tapos ikaw parang naging masama. Tapos yung iba, akala mo kung sino na. Diba, pag na basta, yung iba nagbabangayan, nagsisiraan, di ba? Dapat hindi natin dalhin ang ugali natin sa Pilipinas. Dalhin sa ibang bansa. Kahit saan bansa guys, nangyayari ito. Maraming nag-away-away, hindi nagkakaintindihan, nagsisiraan, di ba? Yes guys, sana may dumaan rito at interviewin natin. Yes, at dito tayo. Ayan. Ako nandito guys, si kakilala ko to, si Kuya John. Okay, bye. Interviewin natin guys. Naniniwala ka ba na ano na pag naka-abroad na yung tao, nag-iba yung ugali?
Ugali, marami.
Marami.
Maraming nag-iiba pero depende sa tao 'yan. Kung sa tao ay ang tao ay yung sinasabi ko nga sa iyo na masyadong mataasin ang feeling nila naka-abroad na ay mapera na sila, maano na, hindi.
Oo. Taasin, oo. Mapera na, oo.
Yun ang mga taong, ang isip ay hanggang dun lang.
Oo. Tama yan, ano?
Oo, maraming ganun na kumo naka-abroad na, mataas na ang ere, mataas na ang ano, ay ako hindi.
<chuckles> Taas na, taas na ang ere, oo. Tapos meron pa diyang ano kuya, yung tinulungan mo na, ikaw pa naging masama.
<laughs> Ayun na.
'Di ba? Meron yan na oo.
Hindi maiwasan yun sa tao. Maraming ganun ang tao kasi 'pag natulungan mo parang balewala na yun.
Oo. Mm.
Kung iniisip nila, mga gano'n.
Oo, kaya ano, oo.
Mga gano'ng sitwasyon.
Tapos, oo.
Eh, kaya lang depende na sa ano 'yan, depende na sa tao, depende na sa iyong
Tao. Tama.
tawag dito, yung iyong paniniwala, depende na sa iyong kuwan ng kalooban mo kung ano yung sa akin 'pag ako'y tumulong halimbawa katulad ko, ay tumulong ako, eh, just tulong is tulong sa akin, oo.
Hmm. Oo. <chuckles> Oo. <chuckles> Tulong, oo, hindi na ano, hindi ka na yun, oo, kung ano-ano, oo, oo.
Hindi na ako kailangan hindi na ako kailangang mag-isip kung ano pa man o et cetera, hindi na ako. Sa akin yun lang.
Pero dito kuya ano, sa atin, yung marami pa rin nagbabangayan ng mga Pilipino, hindi natin yung dinadala nila rito yung ugali nila, na dinadala rito sa atin.
Doon, yes, oo.
Bakit kaya yun ang ano?
Kasi, alam mo kung bakit?
Oo.
Dahil ayaw magpatalo ang bawat isa.
<laughs>
Ayaw magpatalo kung ano yung nakikita nila, ang gusto nila.
Ay, oo. Oo. Oo.
Ako ang mataas, ako ang magaling. Ganun, yan, yan.
<laughs> Yun ang gano'n ano. Oo.
Eh, kaya ako sa ganyan, eh, sa akin, magaling na kayo lahat, mapira na kayo lahat.
Oo, oo. Oo, <chuckles> oo, yun ang ano.
Basta sa akin, ako'y normal na tao.
Oo.
Kung ano yung sa akin, yun lang, dun lang ako.
Hmm? Oo. Mm, mm.
Hindi na yung sabihin mo magaling o mahusay ka, et cetera.
Ayan kuya diyan, oo, mahusay nga. Oo, yung nasa posisyon ka na baka sabihin, "Uy, ito na yung posisyon ko, ha, respetuhin niyo ako."
Hindi ako ganun. Oo, yan ang mahirap.
Eh, hindi mahirap.
Mahirap ng ganyan.
Yung, lumalaki yung ano, lumalaki ulo ano, mm.
O, lumalaki yung ulo. Yung mga ganyang lumalaki ang ulo, mahirap yan. Meron niyang katapat darating ang araw.
Oo.
Meron niyang
Mm.
susunod.
Susunod, oo. Hmm.
Hindi lahat ng oras Pasko.
Tama, tama yan, oo, tama, tama yan, oo.
Yan lagi ang ano nila. Hindi yan. Ang feeling nila dito kahit hirap na hirap na, mapira ako!
Dapat na ano, eh. <chuckles> <laughs> Yung tawag yun yabang ano?
Mapira ako! Putang ina. Oo, mapira ako.
Yabang, oo. Yun nga ang trending ngayon kuya.
Walang wala na yan, mapira pa.
Mm, yun nga ang trending ngayon, eh, yumayabang ba yung tao 'pag nag-a-abroad? Sabi ko, hindi man na sa lahat, hindi man sa lahat.
Hindi lahat, hindi lahat.
Mayroon nagyayabang, mayroon namang hindi na ano.
Dapat kung magyabang ka, meron nga ipapakitang kayabangan mo.
Oo, yun yung hindi wag yung.
Yes. Correct na correct yan.
<chuckles> Oo, na kasi yung mga Pilipino talaga hindi maiwasan yung ugali natin na dalhin dito, yung ugali sa Pilipinas na hindi naman dapat dalhin yun.
Marami, marami yan dito. Kaya nga sinasabi ko sa mga anak ko, dapat kayo maging low profile lang kayo sa ano, wag na yung sabihin yung mataas kayo, ganito kayo.
Oo. Hmm. Oo, 'wag na yung ano, sino oo, hmm.
Ay, kahit sa mga manood ko, sinasabi ko yan, maging ano kayo.
Oo. Kahit oo. Hmm, kaya nga, eh, mm.
Kasi kahit nandito kayo o Canada, nasa Canada nga kayo, kailangan dito kumayod.
Hmm, hmm, oo. <chuckles>
Hindi nandito ka, mamimitas ka ng pera, hindi ganun.
Kumayod, oh. <laughs> Oo, hindi gano'n ano, hindi.
Dapat dito pinagsisikapan, pinaghihirapan ng lahat para maging satisfied ka sa buhay mo.
Ah, sikapan talaga, kaya <unintelligible> mo. Tama yan kuya.
Kung meron ka, kung kaya mo mag-invest, mag-invest ka.
Oo. Oo.
Kung kaya mo bumili ng alam mong pakikinabangan mo pagdating ng panahon, yun ang dapat sa pag nag-abroad.
Mm. Oo.
Pag nag-abroad ka, kailangan meron kang magandang goal na pagdating mo, sa, alam mo, meron kang pwedeng invest sa Pilipinas na pakikinabangan mo kahit wala ka, nagtatrabaho para sa iyo.
Oo, tama yun. Mm. Mm. Oo. <laughs> Oo, tama yan, tama, mm.
Ganun ang maganda sa pag nag-abroad. Pero kung nag-abroad ka ay puro kayabangan, ubos-ubos lang din, wala yan.
Tama, oh. Yabangan, <chuckles> ubos, oo. Kaya sabi niyan kuya, one day millionaire, oo.
Yes, mahirap yan. Pero kung Ikaw ay nagkapera dito, may, uy, may magandang investment dito.
Oo, kaya Hmm.
Uy, may magandang pagkakitaan itong perang kinita ko.
Oo. Mm. Oo, oo.
Doon mo ilagay.
Oh, katulad sa'yo kuya 'no, nagkaroon ka ng kahit konti kahit papaano nagkaroon ka ng paano.
Di ba? Ay, kahit pa paano, hindi tayo magugutom dahil iniisip natin yung mga susunod.
Oo, hindi tayo magugutom. Susunod na panahon.
Kahit hindi ako magtrabaho ng Canada, sabihin mong nag-resign na ako sa trabaho o nag-retirement, etc.
Oo, at least. <laughs> Oo. At least, oo, oo.
Oy, meron akong kakainin dito.
Nandun pa rin yung ano, meron, oo. Oo, meron kakainin, yun ang maganda.
Pag uwi ko doon, may kakainin ako. Sobra-sobra pa.
Oo, hindi yung oo, pinag-isipan, tama.
Sobra pa sa kain. Kasi pinag-isipan ko, ginawa ko. Hindi ko inuna yung yabang sa katawan.
Ay, yun ang tama. Tama yan kuya, oo.
Mapira ako, maano ako.
<laughs> Oo, yun tama, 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 oo.
Katulad ng iba na, alam mo na, alam na alam mo nang naghihirap na ay mapira pa rin.
Pera pa rin, yung tawag diyan yabang, tawag yabang.
Maraming ganyan. Mm.
Kahit saan mundo mayroon talaga yan, oo.
Yes, yes na yes yan.
Yung inggitan, yung bangayan, yung siraan, sinisiraan ka.
Yan. Yan, oh, correct.
Oo, yung siraan ba kuya?
Marami nun. Marami nun.
Sinisira mm,
Marami nun.
yung sisiraan ka, mabuti lang yung sa nakaharap sa'yo pero 'pag katalikod <laughs>
Sira ka na. Kaya lahat ng masama sasabihin sa iyo.
oo, sabihin sa'yo.
Marami niyan.
Ah.
Kaya sa pag-abroad, dapat hindi komo nag-abroad ka ay mapera ka na, hindi komo abroad ay maganda ng kita mo.
Kaya oo. Oo. Oo, maganda ng kinabukasan.
Hindi kung nasa abroad ka ay happy-happy ka na, hindi ganun.
Oo, tama.
Kumbaga dito pag nag-abroad ka,
Mm. Tama.
pasalamatan mo taga-abroad ka, pero pag-isipan mo rin kung ano ang tama, kung ano ang dapat na hindi ko nandito ay pera na agad ang nasa isip.
Tama, oo, tama yan kuya 'no. Oo, mm. Nasa isip mo 'no, yung parang ikaw na ang ano, ikaw na.
Yung mga ganun. Yes, oo, hindi ganun.
<laughs> Marami yan, marami, marami.
Mm.
Hmm, maraming ganyan, hindi talaga maiwasan sa ating mga kababayan na nandito.
Maraming ganyan. Hindi maiwasan yun. Yes.
Kaya
Kaya yung
makikita mo may mga sasakyan na anak ng pating.
kung putang na sasakyan.
<chuckles> Oo. <laughs> Tapos kaya ito sabi mo ano na.
Ang sasakyan, yan ay expenses, hindi yan ano, hindi yan yung
Oo, hindi yan, oo. Mm.
tawag dito. Hindi yan yung
Hindi yan ano, yung tawag niyan, yung meron ano yan, eh, kumbaga property mo na yun.
kung mga property kumikita, yan ay ano, yun ang dapat mong gawin.
Yung tao, yun dapat. Pero yung mga oo, ayan, oo, katulad niyan, oh.
Pero yung sasakyan, magaganda ang sasakyan mo talaga. Okay lang yun kung kaya mo, bakit hindi ka bumili?
Oo. Oo, tama, oo.
Pero hindi yan yung sabihin mong ipagmalaki mo yung sasakyan mo na ganito.
<laughs> Oo, kahit ikaw kuya 'no?
Nakita mo ako. Ako, nakita mo yung sasakyan ko, simula na binili ko noon, nung ako'y pumunta rito, hanggang sa ngayon hindi ko pinapalitan.
Oo, oh. Hmm. <laughs> Oo, nandun oo.
Meron nadagdag man ako dahil kailangan. Kapag kailangan mo, ba't hindi ka kumuha?
Hmm, mm, hmm.
Kaya kailangan kumuha ako.
Pero yung iba naman ay kumukuha ng sasakyan na para sabihin na talagang, "Uy, uy, uy putragis."
Pangyabang lang. Oo.
<laughs> Oo, oo, 'di maiwasan talaga, oo.
Pangyabang lang. Pang ano, hindi maiwasan yun.
Ako ay inano ko sa sarili ko na
Oo, mm. Ikaw kuya, talagang hindi ka ano, yung nandun ka lang sa ano, hindi ka magpataas, nandun oo.
hindi, eh, hindi, ay ba't ako magiging mataas, hindi naman ako mataas. Ang liit ko nga.
<laughs> Hindi, ibig sabihin yung tawag nito yung oo.
<laughs> Hindi, joke lang yun. Oo, correct, correct, oo. Yung hindi, sabi mo maging mataasin ka kung nasa abroad ka na.
Oo. Oo.
Hindi ako gano'n, hindi ayaw ko nung gano'n na ayaw kasi ano ako sa taong yung bang sobrang mataasin sa sarili, ang feeling niya sa sarili ay napakagaling na niya.
Tama. Mm. Oo, tama.
Napaka, "Ay, mataas ako diyan, ay maano na," tingnan mo sa totoong buhay.
<laughs> Oo, oo. Mm, tama, tama, oh.
Tingnan mo yung sa likod nila, kung ano sila.
Oo, tama 'yan.
Ang pakikitungo sa tao depende yun sa pakikitunguhan mo.
Tama 'yan. Oo.
'Di ba? Hindi dapat yung sabihin mong kung mataas ka, may mga taong ganyan na sobrang ang feeling niya sa sarili niya ay magaling siya.
Tama, tama. Mm. Sobrang ano.
May pinag-aralan ako, may pinag-aralan ako, magaling ako sa amin sa Pilipinas.
Oo. <laughs> Yeah, oo, oo.
Gano'n, putang ina, magaling ka nga ba, tingnan mo ang ano mo, kung magaling ka.
<laughs> Tama. <chuckles> Hmm, tama, tama.
Maraming maraming ganyan.
Oo, kaya ngayon tama kaya yung kita mo yung ano, yung Panginoon nasa taas yan.
Feeling niya sa sarili niya ay
Kita mo yung mga anak mo, successful na lahat, so kaya yung pinagpapala ka, pinagpapala ka guys.
yes, sobrang
So, yung ito guys pala, oh, yung anak ni Kuya Jun nandito na lahat, oh.
sobrang kuwan na ano, mahirap.
Kamo, kita mo talaga yung ano, siyempre 'no, ang lahat, kulang pa.
Ah. Andito na sila lahat, eh, pero kulang pa.
Ah, yung meron pa dun sa Pilipinas.
Meron pa. <laughs>
<laughs>
Marami pa.
Oo. Eh, thank you kuya, no, maraming salamat sa'yo, kaya na ano, na magkwentuhan tayo.
<laughs> May apat pa. <laughs> Oh, sige na, sige. Ano, sige, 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 thank you.
Masarap makakwentuhan si kuya guys.
Ah, okey.
Kaya thank you.
Ah, sige na. Sige, salamat.
Sige, bye. Okey.